Yon, what is up mga kabangking? For today's video, natutuwa lang ako kasi meron tayong isang subscriber sa YouTube. Nag-PM siya sa akin na nag-aaya siya ng ano <laughs> ng friendly gauge. So, yan, nagulat ako kasi alam niya pala kung saan ako nakatira. Kaya pakita natin sila sir at madam.
Hey!
Let's go, what's up mga kabangking? <laughs> So yun, binisita lang nila ako. Tapos hindi natin alam kung kailan tayo makapag-set ng ano, ng gauge. Pero sigurado yan, if ever man na matuloy, malalaman <laughs> natin kung saan at kailan ano. Pero set natin, kinakailangan kasi ano eh, gawin natin yan sa safe na lugar. Saka ay medyo maluwag. So yun, pumunta sila dito para din makita tong motor ng ano, <clears throat> ng personal. Ayan. Nagulat ako kasi mula nung unang ano, nung unang motor ko, nung naka Raider FI pa ako, alam nila, pati nung naka 125 ako na click, nasubaybayan nila, alam nila nagpunta ako ng Aurora. Napakalupit na subscriber to. <laughs> Napaka-the best. Pero, <laughs> oh, tingnan mo.
Alam
<laughs> Nung nag ano, pati nung nag ano pala, nag ano tawag dito? Nung Hindi, nung Samat, nung nagbataan loop kami, yan.
Bigalan. Mga takas.
Napakalupit. Nung ano, nung year end ng ano, Sniper.
Oo nga, mga takas nga.
Yan. Pero dahil diyan, pumunta sila dito. Siyempre, hindi pwedeng hindi natin sila papakawalan ng walang sticker, ano?
Yes.
Kaya bibigyan natin sila.
Eh.
Ayan, meron tayo dito kasing ano eh, holographic saka yung normal na sticker. Yan, kita nyo naman yung difference ano. So, yan. Sige, bibigyan ko kayo ng ano, tig dalawang holographic sa <laughs> ano. Yan. <clears throat> Dahil solid subscriber sila. Natuwa lang talaga ako kasi first time nangyari na may subscriber ako na pumunta dito. Ayan oh. Ayan, si...
Hey.
Ano pangalan mo, kuya?
Dudes.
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 Ayan, shoutout kay ano. Shoutout kay ano, Boss Dudes. Ayan.
Hey.
Ayan. Pero